Nasa labas sila.
Anong nangyari doon?
Wala nakatulog sa atin? Wala nakatulog doon?
Wala naman.
Doon po ay?
Sa kusina kasi galing yung apoy eh.
Hindi.
Ang bilis naman kumalat yung apoy. Putik na yan. Wala na ko yung diploma ko na dala mama.
May nasusunog daw po. Bumangon po ako, ginising ko po yung mister ko. Bale po dito na ako dumaan sa harap. Paglingon ko po, ang laki na po ng apoy at nanggaling po talaga siya dun sa puno ng sa mismong haligi ng aming kusina.
Dito po sa banda rito yung likod.
Iniyakan na po niya ako, "Mama, please wag mo nang kunin yan, pabayaan na lang, bahala na may awa ang Diyos." Kaya po yun, nakauhan po ako nung labas ko po diyan, sumabog na po yung isang motor, ng manugang ko. Tapos naglabasan na po yung mga kapitbahay namin, yung si Konsyal po.
Nasa labas sila.
Anong nangyari doon?
Wala nakatulog sa atin? Wala nakatulog doon?
Wala naman.
Doon po ay?
Sa kusina kasi galing yung apoy eh.
Hindi. Ang ibig sabihin, walang tulog doon sa atin? Sa mga bata?
Wala na po. Tagal naman nung ano na yan. Ang bilis naman kumalat yung apoy. Putik na yan. Wala na ko yung diploma ko na dala mama. Ay, putik yan. Andun sa laptop lahat ng file.
Wala kang makukuha dyan.
Nailabas ko nga yung mga papel, hindi ko naman nadala paglabas.
Hindi ko kinaya na. Kinaya.
Sobrang lakas na. Paglabas ng tubig, sobrang lakas na.
Hindi na kaya.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Dito po ang Abot Kamay TV sa Barangay San Antonio. Sa hindi po inaasahang pangyayari, meron po tayong sunog na naganap noong mga nakaraang araw. So kasama po natin si Ate Melanie tsaka yung anak niya si Rachel. Sana po ay mabigyan niyo ng konting tulong, ano, yung mga kaabot kamay natin dyan sa ibang bansa, tapos yung mga kaibigan natin dito sa Pilipinas. Nagpunta po kami dito para panawagan, tsaka mabigyan na rin sila ng tulong para sa kanilang pagsisimula. Madam, anong masasabi mo sa ano nila, sa
Sa pinagdadaanan po nila ay, ang pinagdadaanan nila ngayon ay talagang hindi natin mawari. Dahil ang pagkasunog ay talagang walang natira, ano po.
Talaga kahit walang-wala po talaga kahit ano.
Natira. Kahit ano, wala silang naisalba kahit ano.
maisalba?
So talagang sila ay back to zero, kumbaga. Kaya
So, kung makikita nyo ngayon, no, yung paligid, ito yung bahay nila. So, pinagtulungan na lang to ng mga taong bayan na binakbak kasi baka makadisgrasya. So, napakalaking pinsala po. Back to zero po talaga sila. Baka mas malaki pa yung magagastos nila kung tatayo nila yung bahay kaysa doon sa maunang nagastos nila nung ginagawa pa lang. Paano po nagsimula ate ang sunog?
Nagsimula po siya na ako po ay natulog ng 9:30 kasi po may sakit ako noon. Bale po ng mga 11:45 ginising po ako ng manugang ko. Sisigaw po siya na nasusunog daw po ang aming bahay. May nasusunog daw po. Bumangon po ako, ginising ko po yung mister ko. Bale po dito na ako dumaan sa harap. Paglingon ko po, ang laki na po ng apoy at nanggaling po talaga siya dun sa puno ng, sa mismong haligi ng aming kusina, dito po sa likod.
Dito po sa banda rito yung likod. Banda, oh.
Paglingon ko po, ang bilis lumaki ng apoy. Talaga pong kumuha na po ako ng hose. Yung mga kasama ko po, yung manugang ko po at yung mister ko, kumuha po ng mga tubig sa tub. Hindi po nila kayang apulain.
Hindi na kaya.
Talaga pong pagkada buhos po nila, lalo po silang nalaki.
sobrang bilis ng ano.
Tapos, ang bilis po nilang gumapang kasi po yung mga kahoy po ang kadaitin ng pinakang pinagsimula ng sunog.
Mga light materials po.
Light materials lang po talaga yun. Tapos, ang ginawa po namin nung talaga pong hindi na namin kayang i-resolve yung ano, pumasok po ako sa kwarto. Ginising ko po yung aking apo at saka yung aking mga anak. Pinalabas ko po sila. Tapos, ano ko po yung ibang pwede kong ano. Kaya lang po, nung ako po pumasok, talaga pong nasunog na po yung kamay ko at saka yung noo ko.
Salba.
Hinila na po ako ng anak ko at sabi niya, huwag na ma, huwag na ma, pabayaan. Nanghinayang po kasi ako at saka gusto ko po meron po kami pag ano naman kahit panty, damit. Hilahin ko po sana yung aming lagayan ng damit pero Nahila ko po siya, kaya lang hindi ko na po talaga kayang ilabas dahil naramdaman ko po nasusunog na po yung buhok ko at saka balahibo sa braso.
Mainit na talaga.
So yun, natauhan lang po ako, pero ang gusto ko po talaga, makakuha man lang kahit anong gamit kasi po alam ko silab na. Paano kami? Hindi ko po alam saan po kami magsimula kasi po ang hirap ng buhay ngayon. May nag-aaral pa po akong mga anak, kaya naisip ko po na kunin pa rin yung iba pero hindi na po talaga kinaya at hinila-hila na po na ako ng anak ko. Iniyakan na po niya ako, "Mama, please wag mo nang kunin niya, pabayaan na lang, bahala na may awa ang Diyos." Kaya po yun, natauhan po ako nung labas ko po dyan, sumabog na po yung isang motor, yung manugang ko. Tapos naglabasan na po yung mga kapitbahay namin, yung si Consyal po, Liwanag Manalo, lumabas na po siya. Tapos yung mister niya, kinuha po nila yung mga motor at dinala na po sa bahay nila. Tapos tumawag na po sila sa bombero.
Yung bombero po.
Pero sa sobrang bilis po ng apoy, hindi na po talaga kayang mapatay.
Apulahin.
Medyo pag ano po namin, ang bilis. Tapos abot na rin po yung kapitbahay namin, nasunog na rin po yung kanilang isang TV na nasa terrace. Yung mga damit po, sunog lahat. Kaya nung ano po, natakot po ako kasi po yung pinakang itong harap na ito, dumiretso na po yun, diretso po sa kuryente, kaya nagputukan na rin po yung mga kuryente. So bale po nung natapos na yung ano, hindi apoy-apoy pa rin, bumalik po yung iba naming ano, pero hindi po kami pinayagan at dumating na po yung nag-imbestiga sa amin ng bumbero.
Bombero.
Yun nga po, tinanong nila kung paano nagsimula yung sunog. Medyo hindi ko rin po masabi kaagad nung gabi ng maayos kasi po parang hindi ko po alam kung paano ko ipapaliwanag at parang ang ramdam ko po eh, wala po akong kayang sabihin nung gabi.
Nasa shock pa po kayo.
Nasyak pa.
Opo.
Mahirap talaga.
Talagang iyak lang po yung iyak yung isagot ko sa nag-interview sa akin kasi hindi, bale po ang napapaghandaan ko lang talaga yung bagyo. Pero yung sunog po hindi ko po inisip na mangyayari sa amin. At sobrang lakas po ng tiwala namin na mapapatay namin yung apoy.
Mahirap po ang masunugan.
Kung alam lang po namin na magkakagayon, sana ang ginawa na lang po namin, lumabas kami, nag-save na lang kami ng kahit anong pwede namin gamitin. Ni mapagsaingan, wala po kami, ni mahigaan. Ultimong yung katawan lang, ito pong mga damit ko ito, eh, puro bigay lang. Kaya medyo maluwag. Sobrang hindi po ako sanay sumuot ng mga ganito kaluwag. Pero na, ganun po pala naisip ko, ganito pala ang buhay sa isang bigla lang ay talagang pwedeng bawiin. Yun nga po, nagpapasalamat ako dahil marami pong mga tao na tumulong, binigyan kami ng kaunting damit, bigas, at sa tulong po ninyo, at bali tatlong araw, padalawang araw na po ngayon na ang kinakain po talaga namin ay puro bigay sa amin.
Sobrang ano ko po sa Panginoon na kahit nga po nasunugan, nagpapasalamat pa rin po ako dahil wala pong napinsala sa amin, lalo na po kung may napinsala.
Basta
Yun po ang pinakamahirap talaga sa buhay.
mahalaga po kasi yung buhay ng tao.
Siyempre mababalik pa naman po.
So Rachel, buti maliwanag yung isip mo nung mga time na yon.
Hindi ko rin po maipaliwanag ay ang nabigla din po ako. Kumbaga po ay sobrang bilis po ng pangyayari.
Nangyari.
Ay, ang naisip ko lang po ay kasi mapasok pa si mama at si papa ay naisip ko pag pumasok pa po sila ay baka po kung ano pa ang mangyari ay na, parang pumasok, parang pinag-isip din po ako ni Lord na pigilan mo sila at kasi once na pumasok sila dyan ay may chance talaga po hindi na sila makalabas.
Kung anong mangyari. Oo, kasi baka may malaglag ng mga ano, kasi sunog na yun eh.
Pumasok sa isip ko na lang na yung mga
Nasunog. Matrap sila sa loob.
Oo.
gamit ay pwede pa namin pala palitan.
Tsaka may mga pumutok, yung mga ano, gamit.
Kaya nga po, edi sabi ko hayaan na yung mga gamit at ano, lumayo na lang po kami dahil halos palapit na po sa amin yung apoy.
Oo.
Dun sa nasa may pinto po kami, malabas na din yung apoy kaya talagang kung ano lang po yung dala namin, yung suot namin, yun lang po ang talagang tinakbo namin. Hindi po namin maintindihan kung ano pang aanuhin namin dahil sobrang shock baga po eh, dahil kagising pa tapos bigla kang magugulat ka na lang na gayon yung nasa paligid mo.
Nangyayari.
Parang hindi mo baga po maiisip kung anong gagawin mo.
Anong unang gagawin?
Oo.
Kaya talagang kung ano yung nandun, yun na lang po ang inano namin.
Kasi nasya-shock ka nun eh.
Hindi na alam kung anong gagawin.
Nakahingi na po kayo ng mga ano, tulong sa barangay, sa munisipyo?
Wala pa po, sir. Kasi po yung hindi ko pa po kayang, opo, hindi ko pa po alam kung paano ako mag-uumpisa, kung saan ako.
Pag-isip mo, kumilos.
Basta po ang daming tanong sa isip ko kung paano po ako mag-uumpisa. Halos hindi ko pa po maano kung ako ba ay gising o ako'y natutulog pa. Sobrang hirap po ng aking, sa gabi po, pagbangon ko, naiiyak po ako. Tinatanong ko po talaga kung paano kami mag-uumpisa. Sobrang hirap ng buhay ngayon. Ni halos, ano po, wala talaga kaming alam na apag-umpisahan. Kaya ako po eh, medyo blanco po talaga po ang isip ko.
So, ate, ang gawin po natin, simula, siguro, ano, hindi pala siguro, dapat natin gawin siguro, manalangin, no? Kasi diyan tayo kukuha ng lakas eh, sa taas.
Mga
Kasi, basta manalangin lang tayo, tuturo niya kung ano dapat natin gawin. Kasi ganyan, pagsubok yung mga ganitong bagay. Pero, saan ba pupunta, makakaano makakaahon din tayo.
Makakaahon din po kayo, ay malipas din siguro eh.
Malilipas din.
Ngayon ay nararanasan niyo yung ganyang problema.
Pinapatatag lang siguro kay lalo ni Lord.
Oo.
Yun nga pong naisip namin, sabi namin eh,
Kaya wag na po, kumbaga hangga kung kaya niyo pong labanan yung lungkot, yung isipin niyo na nandiyan na yan. Isipin lang natin ay paano natin masusolusyonan pa.
Oo.
Baka lalo tayo, baka tayo magkasakit pa, nanay, kapag bagay, hindi naman talaga maiwasan mag-isip, ano po.
Kahit paunti-unti, oo, di ba? Oo.
Mm.
Pero siguro ay may awa ang Diyos.
May awa ang Diyos. Laging may awa ang Diyos.
Malalampasan din po ninyo yan. Wala namang inabigay naman sa atin si Lord na hindi natin kayang
Hindi natin kaya. Huwag ka lang bibitaw. So yun lang po mga kaabot kamay, yun po yung nangyari dito sa Barangay San Antonio. Dalagan po ito kung tawagin ng mga matatanda. So ito po makita ninyo yung bahay nila talagang walang nasave. Yan.
as in, wala talaga.
Wala. Sira.
Tupok na tupok lahat, gamit.
Tupok na tupok. Na ano.
Kahit damit, wala. Grabe yung pagsubok sa inyo ito.
Yan. Oo.
Oo nga.
Malaki po siya, no?
Ang laki ng bahay.
Opo.
Parang maliit siya pag dito siguro sa harap. Kasi yung lupa niya, tabas ng lupa niya, ganyan.
Opo, pero
Pero malawak siya. Yan. Ilan po kayo nakatira dito?
bale po kami 12.
Na ang nakatira? Ito yung garahe po ito, garahe.
Hindi po. Yan po yung pinakang inagawa po namin terrace-terrace po baga.
At terrace. Ang laki ng sunog nito kasi, oh,
sobrang laki. Kaya nga po hindi namin akalain na mauubos kasi ang laki po nito.
Tupok na tupok. Ano?
Parang,
parang ang laki niya para maubos ng ganun lang.
opo, yung parang isang bigla. Wala pa pong 5 minutes, eh, wala nang tira, puro apoy na lang ay.
Sobrang tuyo siguro ng mga kahoy.
Mga light material siya.
Kaya ganun.
Siguro tumulong na rin yung ano, yung kuryente, baka nag-on siya ng ano. O tsaka kung may mga gasol, may gasol po kayo.
Kaya sobrang bilis din yung mga wire.
Wala po.
Mga ano.
Dahil ang gasol po namin ay ano lang ay wala pong laman nung time na yun.
Buti walang laman to sumabog pa.
Wala po.
Oo.
Andun po nga ni Bumbo.
Tsaka may tira-tira pa rin yun kung may ano, mga ganun.
Posibilidad pang sumabog yun.
So sa mga kaibigan natin sa ano, ulitin ko po, humingi po kami ng nananawagan po kami mga may mabuting puso na tulungan po natin sila Ate Melanie tsaka yung pamilya niya. Na kahit konting pangsimula siguro para yung meron silang matirhan, masilungan. Siguro for the meantime, yung isang kwarto siguro, paunti-unti lang at ako naniniwala ako pagdating ng araw, mabubuo itong nasunog na tahanan ito. Hanggang dito na lamang po kami, kasama ko si Ma'am Roan. Sumugod kami ng gabi dito para lang manawagan at nabigyan natin ng tulong sila Ate Melanie. So sa ngalan po ng Abot Kamay, ako po si Rex, si Ma'am Roan, tsaka yung aming team, karangalan po ng Abot Kamay TV na kayo ay paglingkuran.